Oops! Naku po, natumba na. Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay alas singko ng madaling araw ng, syempre, September seventeen na po mga kalaki. Gising-gising na po mga kalaki ngayon pong September seventeen ng alas singko ng madaling araw. Sa tayo po ay magbibigay na ng mga numero para po sa ating mga lucky followers na talagang kanina pa po nag-aabang dyan. Kaya mga kalaki, kung nakatutok ka sa amin dito, pwede na pong kunin ang listahan nyo at ilista nyo po mga lucky numbers na babanggitin ko. At pag nagustuhan nyo, pwede nyo pong ilaban ng three days bago natin bitawan at palitan. At para po sa ating mga lucky followers dyan, na mga nagluluto na dyan, nagbe-breakfast na, nag-aalmusal, nagre-ready na, eto po magagandang tips mga kalaki para po sa ating lahat. Kaya kung ready ka na, eto po mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan, kunin mo na mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero habang wala pa pong bumibili ngayon mga kalaki, eh, singit-singit muna tayo sa pagbibigay ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. Pero bago yan, syempre, alam niyo na ay iinom muna ako ng tubig. Inom muna tayong tubig mga kalaki. Hmm. At syempre po mga kalaki, ito po magagandang tips at magagandang sumada para po sa ating lahat. Umpisahan po natin sa ito, two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ito, umpisahan po natin sa Isabela, quinse, onse, Tuguegarao, tres, twenty, Roxas, eight, two, Capiz, nine, twenty-one, Bohol, thirty-two, fifteen, Bulacan, seventeen, eight, Baguio, one, four, Bicol, twelve, six, Batangas, twenty-one, twenty-seven, Bataan, thirty, thirty-three, Butuan, twenty-nine, twelve, Benguet, seven, thirty, Iloilo, ten, twelve, Leyte, eleven, twenty-one, Samar, thirty-three, do, ano, thirty-three, twelve, Quezon City, ten, twenty-one, Pampanga, five, twenty-six, Pangasinan, fourteen, twenty, La Union, two, twenty-four, Nueva Ecija, fifteen, twenty-nine, Nueva Vizcaya, thirty, thirty-seven, Ilocos Sur, one, five, Ilocos Norte, two, fourteen, Masbate, eighteen, twenty-nine, Cebu, thirty-three, twenty-one, Aklan, eleven, four, Aurora, thirty-five, thirty-seven, Laguna, twenty, twenty-five, Quezon, twenty-one, twenty-six, Olongapo, ten, thirty, Parañaque, eleven, twenty, Manila, thirty-one, thirty-five, Pasig, eighteen, two, San Juan siyete fourteen, Marikina one tres, Tabuk two nine, Romblon three Gs, Angono twenty-two eighteen, Montalban five nine, Antipolo eight six, Taytay seven thirteen, Cainta nine twenty-five, San Mateo twenty-one twenty-six, Davao thirty-two fourteen, Tarlac eleven fifteen, Quirino twenty-three twenty-nine, Bacolod seven twenty-eight, Cavite thirty-two thirty-nine, Taguig five six, Mindoro thirteen twenty-four, Marinduque ten tres, Caloocan eleven seventeen, Muntinlupa sixteen twenty-five, Palawan thirty-one eleven. Ayan po mga kalaki, putulin muna natin dyan sa Palawan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan. Ito pong legit na account natin mga kalaki. Hanapin niyo po ako sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na merong four hundred eighty thousand plus followers. At meron din po tayong Red Parunquin sa Facebook na ginagamit natin ngayon na may five hundred thousand followers. Yun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Weteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to kapalarin mga kalaki. Kaya sali na po sa amin sa private consultation. Sa mga sasali po sa amin mga kalaki, nako, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. Ayan, tatlong buwan po tayo magsasama mga kalaki. At kung sa tingin mo kami magbibigay ng swerte sa'yo sa mga numero, subukan mo na ang private consultation, sali na po sa amin mga kalaki. Araw-araw po may mga nananalo rito at nakapost yan sa Facebook namin ha. At sa mga sasali, inuulit ko, dapat po makakausap niyo ako sa video call bago po kayo sumali dahil marami pong gumagaya sa atin, maraming fake account. Okay, gising na po mga kalaki, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ito na po mga kalaki sa Zambales po mga kalaki, two-digit lucky numbers ng Zambales. Ito na, kunin mo na ang listahan mo. Bangon na mga kalaki. Ito na, labing-siyete twenty-two. Apayao, twenty-three fourteen. Cotabato, five, nineteen. Binangonan, twenty-eight thirty. At Morong, four eleven. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga two-digit lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago natin bitawan at palitan. At ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa, okay po, ayan, sa Pamilya Castro. Hello po sa Pamilya Castro po mga kalaki, dyan po sa may, uy, dyan po sa may, ano to, Morong, sa mga taga Morong Rizal. Shout out po sa Pamilya Castro. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. Pag-aaralan ko lang po ang inyong mga code. Okay? At para po sa ating mga vendors po mga kalaki, dyan po sa public market po sa, saan to? Sa Tiaong Quezon. Hello po sa mga public market dyan sa Tiaong Quezon. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po kila Nanay Lolita at humihingi po sila ng two-digit lucky number sa Weteng at ng six-digit lucky number six forty-five. Pag-aaralan ko lang po yung code nyo ha mga kalakit. Padadala ko po agad-agad sa inyo. Okay, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, syempre, pag nakita ko yan, masi-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it. Oh, gising na mga kalaki. Baka ikaw na ang dapuan ng swerte natin ngayong araw po na ito. Kaya bangon na, mananalo, mananalo tayo. Claim it. Good luck. Oh, breakfast na. Baka tulog ka pa. Gising na.